Kampo ni Atong Ang, mariing itinanggi ang uh, pasimuno ng suhulan para iatras ang kasong kinakaharap. Ito naman ang whistleblower na si Patidongan itinuturong may pakana sa recantation. Kaanak naman ng mga nawawalang mga sabungero, iginiit na hindi magpapabayad at itutuloy ang kanilang reklamo. Yan ang mga report ni Bombo Grant Hilario.
Mariing itinanggi ng kampo ni Charlie Atong Ang ang akusasyong pasimuno siya ng aregluhan sa kasong kinakaharap hinggil sa pagwala ng mga sabongero, kung saan pinabulaanan mismo ng kanyang abogadong si Attorney Gabriel Villarreal na may kinalaman ang kanyang kliyente sa panunuhol para iatras lamang ang reklamo laban kay Atong Ang. Ani ay ikinagulat at ipinagtataka raw niya ito sapagkat hindi naman umano akusado ang negosyanteng si Ang sa kasong nais maipabasura kapalit ang pera. Kamakailan lamang kasi ay naaresto ang isang mag-asawa na inutusan suhulan ang isa sa mga complainant hinggil sa missing sabongeros case. Base sa Department of Justice, sinuhulan nila ng mag-asawa si Jaja sa halagang one point five million pesos para sa recantation ng kaso. Ngunit iginiit naman ng kampo ni Atong Ang na sila'y naniniwalang si Julie Dondon Patidongan ang umano'y may motibo para sa naturang aregluhan.
Sabi ko, paano ibibintang kay Mister Ang isang bagay na hindi naman siya ang akusado dun sa kaso na inaareglo? Sa totoo lang, ang kaso na yon ay kung, may, kung, kung sino man ang may motibo na mag-areglo ng kasong yon, yun dapat ay yung mga akusado. Walang iba yun kung hindi si Julie Patidongan.
Dito, ipinaliwanag pa ng naturang abogado kung bakit si Patidongan ang marahil na umano'y nasa likod o pasimuno ng aregluhan. Ani Attorney Gabriel Villarreal, dito raw kasi nakasalalay ang kahilingan makapagpiyansa ni Patidongan at ang aplikasyon maging state witness.
At bakit niya, bakit siya ma-, makik-, mangangahas na subukang i-areglo yun? Dahil dun sa kasong yun, nakabingit yung kanyang bail. Eh, dahil dun sa kaso na yun, hindi, hindi pinagbigyan yung bail niya at ni-reverse ng Court of Appeals. Kaya dun siya natatakot ngayon na kung hindi, kung hindi nila mapa-, mapabaliktad yung, yung ruling ng Court of Appeals, babalik sa preso it, yung si Julie Patidongan at yung kanyang application maging state witness ay mababaliwala.
Ngunit ayon naman sa Department of Justice, wala pa silang tiyak na impormasyon makapagsasabi kung sino ang nasa likod sa naganap na panunuhol. Ibig sabihin, hindi pa masasabing si Patidongan o ang kabilang kampo ang siyang pasimuno para iareglo at maiatras na lamang ang kaso. Habang ibinahagi ng isa sa kaanak ng manawawalang sabongero na si Carmelita Lasco, Hindi anya sila magpapabayad para lamang iurong ang kaso. Umaasa siyang makakamit ang hustisya sa pagpapatuloy at pag-usad na ng inihaing reklamo kontra mga sangkot sa missing sabongeros case.
Kaming mga nag-file na ng ano ng kaso, eh yun ang aming susundin. Yun ang aming, yung kalooban namin ang susundin namin. Hindi, ni minsan hindi po kami magpapabayad. Hustisya ang kailangan namin dito. Dahil matagal na kami anak naghintay.
Mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.